<clears throat> Galawgalaw. Kanina po ako, kanina pa, galaw ng galaw. Ano po? Pangalawa na lang ito. Ayan, galaw-galaw. Praise the Lord. Ito po. Garlic water with kalamansi. Ito po. Yan. Ang aking daily maintenance. Exercise muna sa tuhod. Kailangan sabay. Pampaliit dito yan, kaibigan. Yan, kailangan siksik ang leg. Galaw-galaw. Tapos ito, garlic water with kalamansi. Aking daily maintenance, wala pang almusal. Yan, maganda po ito. Sa puso, sa daloy ng dugo. Yung garlic, bawang. Kanya lang, medyo matapang. Kailangan mainit na tubig para lumabas yung sulfur. Yung kalamansi, vitamin C, lalakas ang resistensya, panglaban sa bakterya o mikrobyo. So, mainit po. Tapos, pag almusal, ito. Alas 9 na ako mag-almusal. 3 in 1 na natural na kape. Malunggay na pinatuyo ko, ah. Barakong kape at saka luya.
Ito po ang aking 3-in-1 na kape, natural. Tapos yung almusal, yung nga po, nakita niyo yung kape, tinapay, at saka itong pan. Ano po? Alas 9 na ako kakain yan. Hindi po pwede ngayon. Kasi, pagkatapos kong nag garlic water, 30 minutes ang palilipasin. Bago ako kakain ng almusal. Hindi po pwede yung kainom ng garlic water with kalamansi, almusal kagad. Hindi po. After 30 minutes, saka ka mag-almusal. Kagaya ngayon, alas 8:20, tama-tama alas 9. Nagtrabaho ng husto dito yung garlic water with kalamansi. Galawgalaw. Sabi nga ng caller ng jeep, "Galawgalaw nang huwag mamatay." <laughs> Yung mga sa jeep, ano? Punuan ng jeep. Yung nagtatawag, "Ay, sakay, sakay, sakay." Ayan. Alam mo, kahit sa bahay lang, galaw-galaw, pwede na eh. Ha? Kahit anong galaw-galaw mo lang, basta ginagalaw mo yung buong katawan mo. Walang problema. Huwag lang yung matitinding mabibigat. Hindi mo naman kaya. Wala na. Ubos na po.
Ayan, kita nyo? <laughs> Pagkatapos, yung pagkain ni Sabi ang ayusin ko para naman mag-almusal siya. Tandaan niyo po, ang buhay natin, bigay ng Diyos. Alagaan natin. Ganito lang po yan. Kung may property ka, di ba, aayusin mo, pagagandahin mo. Yung katawan mo, property ng Diyos o pagmamay-ari niya. Oh. Kapag nag-exercise ka, umiinom ka ng mga vitamins, ang katawan mo, pinalalakas mo, inaalagaan mo. Oh. Nakuha niyo po, property ng Diyos ang buhay mo, kaibigan. O, nakuha niyo po ang ibig sabihin. Kaya dapat alagaan mo. Huwag mong aabusuhin. Yung iba po, inaabuso eh. Nagsiyasyabu. Droga. Maling-mali po yun. Ano? Kaya yung garlic water with kalamansi, maganda sa puso, sa daloy ng dugo, maganda sa sikmura. Maganda ang pagdumi mo. Hindi ka magtatahi, kaibigan. Praise the Lord! God is good all the time.